Hello, hello mga ka-YT. It's me again, Mamilab Mix Vlog. For today's video ay may tira po akong ulam kagabi, pati kaninang tanghali na prito na galunggong. Mapansin nyo, hindi na po buo ang galunggong dahil tira ko na lang po yan. Nanghinayang man din ako na di ko nakainin dahil nga sa panlasa ko'y prito pa rin. Kaya para mas maiba naman sa aking panlasa, ay naisipan kong i-makeover siya. Ay, di pala makeover, retouch pala. Ay, yun pala yun. Ganun ba yun? I-retouch ba? Di ko alam anong tawag. Basta binago ko uli ang kanyang panlasa. Prito pa rin naman ang resulta mamaya pero kakaiba naman po ang panlasa. Ayan. Tinanggalan po ni Mami Love ng tinik at saka hinimay-himay din po ng maliit. Para po mamaya makikita nyo po. Ayan, malapit na po yan matapos sa paghihimay si Mami Love at saka sa pagtanggal ng tinik. Lalagyan lang po natin yan ng mga rekados sa kusina para po maiba naman po ang lasa. Kaya pag may tira kayo, huwag nyong sayangin. Subukan nyong i-retouch ang iyong mga natirang ulam. Kung natatamad kayong initin dahil yung pa rin ang lasa, gawin natin kakaiba naman. Marami tayong magagawa na pwede maiba naman ang lasa, di ba mga kamami loves? Ayan, may tanim pala akong sibuyas doon sa likod na sa lagayan ng mga bote. Kaso nga lang, kaya siya maliliit, napansin nyo, kasi lagi kong kinukuhanan, lagi kong pinuputulan ng mga dahon, ginagamit ko sa pangrekados. Kaya konti lang ang naputol ko kasi maliliit na siya. At syempre, nilagyan din ni Mami Love ng buo na sibuyas talaga kasi iba ang sibuyas talaga at saka yung dahon. At syempre, ang kalahati, hindi yan ubusin ni Mami Love kasi ititira kasi nagtitipid nga si Mami Love, di ba? Kaya kalakalahati lang pag si Mami Love kasi walang pambili si Mami Love, mahirap na. At syempre, nilagyan din ni Mami Love ng bell pepper, green bell pepper. Ayan, hiniwa-hiwa din ni Mami Love ng maliliit. Ayan naman na kalahati, hindi rin yan ni Mami Love isasama dahil mapaparami na. At syempre, nagtitipid nga, di ba? Kaya itatabi pa rin ni Mami Love yung kalahati na isang hiwa.
Ayun, mas masarap na kasi mabango ang bell pepper. Ngayon naman, ilagay natin ng paminta na durog. Tapos syempre yung asin, konti lang kasi ang isda medyo maalat na. At syempre hindi mawawala ang flour o harina. Yan ang pang ano natin, secret sa ating menu ngayon. At syempre mahilig si Mami Love maglagay ng baking powder dahil wala tayong breadcrumbs. Kaya ang ginagawa ni Mami Love pag walang breadcrumbs ay yung harina at saka baking powder para po na parang nagiging breadcrumbs ang itsura ng harina, di ba? At syempre nilagyan din ni Mami Love ng konting-konting repolyo lang. Dahil nga ay isa lang si Mami Love na makain at tira na lang ito, ayoko na na may matira pa uli. O, diba? Syempre di mawawala ang itlog. Dalawang itlog nga pala ang nilagay ni Mami Love. At saka syempre ang magic sarap ng kusina ni Mami Love. Kaya ayan, halo-haloin na ni Mami Love hanggang sa mahalo na silang lahat. O diba? Ang amoy pa lang ay napakasarap na. Nakakagutom na dahil nga maiba naman. Hindi na siya as in lasang pritong isda lang, kundi may kakaiba na siyang lasa mamaya, di ba? Ayan. Malapit nang matapos si Mami Love. Ipiprito na yan ni Mami Love ngayon. Subukan nyo to sa mga tira-tira niyong ulam, ha. Gawin yung mas masarap. Ang tirang ulam gawin mas masarap, di ba? Ayan, nakapagpainit na pala si Mami Love ng kawali at nilagyan na ni Mami Love ng mantika at mainit na rin ang mantika kaya ilalagay na ni Mami Love ang isda na kakaiba na ang lasa pag namaluto na ngayon. Ayan, dahil luto na po yan, ang hilaw na lang dyan ay yung itlog at saka yung ingredients na ano, harina. Kunti na lang. Kaya pag nag golden brown na po siya, ay baliktarin na para naman yung kabila ay maluto na din. Ang kalahati pala niyan ay nilagay ko sa plastic para pag nagluto ako, eh iba naman na design ang makita nyo. Pahaba naman. Nasa sa inyo yan anong klase ng design ang gusto nyo. Kaya ayan, nilagay ko sa plastic at binutasan, tapos yun, pahaba naman siya. O diba, dalawang klase ang style ng niluto ni Mami Love. Ayan oh, malapit nang matapos. Sobrang bango talaga mga kamami loves.
Kain po tayo. Ayan na po ang ulam ni Mami Love na niluto. May pahaba. At ito naman yung sa inano ko ng kutsara. Pangkain ni Mami Love. Kain na po tayo. Wala ko sausawan. Hindi ako mahilig sa sausawan. Masarap.
Ano siya? Parang yung lasang hipon. Hipon na prinito. Masarap. Lasang hipon siya. Kaya kayo, labas! Kaya kayo mga kamamilab, kapag may tira kayong ulam na ayaw nyo nang kainin dahil nagsawa na kayo dahil yun pa rin at yun ang ulam nyo, isang parehas lang na putahe, parehas lang na luto, gawin yung iprito. Iprito nyo. Haluan nyo ng mga panghalo kung anong mga mayroon kayong mga rekado sa kusina nyo. Tapos yun, iprito. Pag walang breadcrumbs, tandaan nyo po, harina lang po ang katapat at saka baking powder para crunchy siya.
Naku, sarap na sarap na naman si Mami Love sa kain. Nagmukbang na naman si Mami Love. Yun lagi ang ano ni Mami Love, mukbang lagi pag masarap ang ulam. Sarap talaga kasi lasang ano siya, lasang hipon ba na prinito, calamares hipon, yun ang lasa niya. Subukan nyo pag may tira kayong isda, yun ang gawin nyo. Ako, ang sarap talaga. Tamang-tama lang ang timpla, kaya ayan si Mami Love, yung tanghalian niya. Mamaya may tira pa yan si Mami Love para sa hapunan. Hindi ubusin kasi medyo marami-rami, dumami ang isda na tira ni Mami Love na kulang na isa ay dumami. O diba? Tipid na, naparami pa ang ulam. Kaya ayan, oh, sobrang sarap na sarap ang kain ni Mami Love. Talagang nagkamay lang si Mami Love pag nakain. Saka, di ba, hindi mahilig si Mami Love sa mga sawsawan. Kailan kaya matututo si Mami Love umano ng magsawsaw kahit man lang sa ketchup? Hindi si Mami Love mahilig. Pero isa ang hilig ni Mami Love sa lahat ng ano, pwedeng pangsawsawan ay yung garlic sauce. Yun lang ang pinakamasarap ni Mami Love. Pag may garlic sauce na ko, ginagawa pa yan ni Mami Love na ano, parang tinapay, pinapapak ni Mami Love ang garlic sauce kasi mabango na, masarap pa. Kaya pag may garlic sauce, nako po, si Mami Love, kunti-kuntiin lang ni Mami Love ng tuldok ng daliri niya sa garlic sauce. Gagawing kutsara ang daliri ni Mami Love sa garlic sauce hanggang sa maubos. Yun ang paborito ni Mami Love na sauce talaga, yung garlic sauce lang talaga. Ketchup hindi kasi medyo maasim. Suka naman at saka toyo, ayaw din ni Mami Love dyan. Kahit na may kamatis o ano, nagsawsaw si Mami Love pero pakunti-kunti lang. O diba? Nakailang ano na si Mami Love, dukot ng kanin. Hirit ng hirit si Mami Love sa kanin dahil sa ulam nga na masarap. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamami Love, subukan nyo kung tira. Kahit anong tira nyo na ulam, Ibaguhin nyo ang luto. At sigurado kayo, at sigurado ako na mapapasarap ang kain nyo dahil kakaiba nga naman ang luto na. Dahil binago nyo ang luto. Oh, hihirit pa si Mami Love. Talaga nga naman kaya namamayat si Mami Love dahil sa pagmasarap ang ulam, eh, humihirit lagi ng kanin. Maintain ni Mami Love dapat ang kanin niya, ang kain niya. Kaso pag masarap ang ulam, nawala sa isip na Mami Love na mag-maintain ng kain. Napaparami lagi ang kain ni Mami Love pag masarap ang luto ni Mami Love. Ayan, oh. Talagang halos simutin ni Mami Love ang kanin at saka yung ulam. With matching, habang nginunguya ni Mami Love, talagang feel na feel ni Mami Love ang lasa kasi pinapakiramdaman talaga ang lasa habang nginunguya niya. Oh, hirit pa ta. Ay, hindi na. Kala ko hirit pa si Mami Love, ah. Butit natapos na din si Mami Love sa kain. Ayan, may tira pa si Mami Love. Ako, ang dami pa palang tira ni Mami Love. Isang isda lang po yun. Tapos na si Mami Love. Bye-bye. Salamat po sa inyong mga walang sawang support.
Bye-bye.